Sa ilang komunidad sa bansa, marami ng insidente kung saan nahulihan ng ilang residente o may-ari ng establishmento na nagkakabit ng mga jumper ng kuryente, kaya kahit ilan ang kumukonsumo ng kuryente ay mababa pa rin ang binabayaran. Kahit na sabay-sabay ginagamit ang electric fan, telebisyon, ilaw at kahit pa aircon ay flat rate sa murang halaga lang ang binabayaran ng mga gumagamit ng kuryente. Ang kadalasang resulta naman nito, sunog sa lugar dahil sa pag-overload ng kuryente kaya naman pumuputok ang transformer. Pero nakasaad sa batas, partikular na sa Republic Act seven eight three two o Anti-Electricity and Electric Transmission Lines or Materials Pilferage Act, mahigpit na pinagbabawal ang pagtamper, pagkakabit o paggamit ng tampered electric meter, jumper, current reversing transformer, shunting wire o iba pang gamit na hindi nakasunod sa maayos na registry o pagmemetro ng kuryente. Ang sino mang mapapatunayang magkakabit ng jumper o alinman sa nabanggit ay mapaparusahan ng presyon mayor o pagkakakulong ng anim hanggang labindalawang taon o pagmumultahin ng sampung libong piso hanggang dalawampung libong piso base sa magiging desisyon ng korte. Kung mayroon kayong nakitang ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!
Ang mga maling gawain
Atin ang pansinin para hindi na ulitin.
sa D Z R H.
Hoy! Bawal yan!